Yo, what's up mga kakusay? Nandito kami ngayon sa Sorsogon at kami ay... Ano, anong gagawin natin, Jay?
Papangkin salog.
Yo, what's up mga kakusay? So, umpisa natin dito. Dito tayo mag uh, lalambat ng isda. So, mamamangki kami sa Bicol. So, tignan natin kung gaano karami yung ating makukuha. At dito na rin tayo kakain sa tabi ng ilog. So, let's go. Ayun mga kakusay, yung mga kasama namin yan sila, ayan, naka-team graffiti pa, napakahusay talaga. Si Son, si J R, si Yung at si Ba. So, ayun, naglalagay na yung kasama natin doon, naglalagay na ng pangki. So, antayin natin mamaya at dito, lalagyan pa natin dito ng pangki para dalawa at hindi maka, hindi makakalabas yung isda dyan. So, let's go. Ilagay na po natin yung ating uh, lambat, pangki, kung tawagin dito sa Bicol. So ayan, naglalagay sila. And then papunta yun dito sa kabila. Ayun yung isa, yung kapatid ko, yung isa nandun. So titignan niya lang kung may huli. Ay, may huli na yung kapatid ko doon na isa. Oh. Ayun sa loogan. Ay, nakahuli na yung kapatid ko na isa. Ayan. Ah, medyo malaki ata ito ah. Ah, malaki nga. Ayan. Yun. Binato na. Asa na yun? Ay, putik na wala pa. Ito, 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 ito. Up. Very good mga kahusay. Nakahuli na tayo ng isa. At ayan. Lagay na natin dito. Goods. Malaki na. Malaki na yung size niya. Tsaka, ito kasi mga ganitong tilapia dito mga kahusay, hindi naman to gaanong lumalaki. Kasi dito sila sa ano eh, sa tabang, sa ilog. So ayan. Tusukin mo na yung, yan. Tinusok niya na. Oop.
Lupa kasi ang tusok.
At syempre mga kahusay, may mga dala tayo dito ng ano, kaldero, tubig tsaka bigas. At dito tayo kakain mamaya sa tabi ng ilog. So magiging ano tayo dito, magpe-picnic na tayo dito. Picnic na to eh, no? <laughs> Diretso picnic na tayo. Ayan.
Bangbang tayo sa susunod na huli. Eh, nakahuli na naman tayo mga kahusay. Pangalawa. Yun. <laughs>
Dali na natin mga kahuli.
Medyo malaki yata yan ah. Ayan. Ayan, nakadalawa na tayo. Ah, laki. Good size. Tigil na, ayan, ayan. Di, tas sa susi. Yeah, good size talaga. <laughs> Lupit talaga. <laughs> Huli na naman mga kahusay. Ayan. <laughs> Kinukuha na ni Son. Very good. Oh. Dito Son, bato? Wow. Yun. Ayun. Kunin natin. Saan na yun? Ito pala mga kahusay. Ayan. Good size. Malaki na naman. So, pangatlo. Tayo pa tayo sa iba. Habang nilalagay pa ni ba, hindi pa tapos. Additional mga kahusay. Yung malaki.
Ibang kulay ng kanyang pagkatilapia.
Ibang kulay ah. At ito nga mga kahusay, nandito tayo. Si Son. <laughs> J. <laughs> Yun. Si Son at uh, Ba.
Ang ating mga para ihaw.
Ang paraihaw. <laughs> Ano pina? Boy.
Shout out!
What's up, mga kabobo? <laughs> What's up mga kabobo?
Hey, yung yung.
So yun na nga mga kahusay, dito na tayo dahil nagluluto na tayo. Ayan, uh, pag-iihawan natin yan. At uh, ito, nagluto kami dito ng pang, pang Boy Scout ng Malupitan. May sabaw at kangkong saka talbos ng, kang, ng gabi. Yan. Oh, shout out sa inyo, dali. Son, yun, malupitan na siyo, boy.
Oh, wala
Malapit. <laughs> Mga bobo.
Mga kabobo.
<laughs> Ayun.
Shout out.
<laughs> Yun. At uh, mamaya kakain tayo. Doon tayo kakain sa dahon ng uh, saging. So, okay na yung ating kanin. Up! <clears throat> Check natin. Daming kanin. At uh, mamaya kakain na tayo dito sa tabi ng ilog. So, ito yung ilog mga kahusay. Ayan.
So, marami, marami rin kami nakuha at meron pa doon, meron pa kaming nakalatag pa yung aming uh, lambat sa ilog. So meron pang mga huli doon at mamaya natin kukunin yon. So kain muna tayo dahil uh, alas dose na. Pero ito, mag-ihaw muna tayo dyan. So let's go! So yo, what's up mga kahusay? Tara, kain tayo. At uh, magsisimula na tayong kumain. So ayan na yung inihaw at uh, ayan, may sabaw pa.
Ikaw mo na parang yung ano? Eh, sabo ka dyan. Sige, pigo ko galaman. Ito dyan.
So tara. Tara, let's go.
Sarap siya maglaman, no?
Kain tayo. May sabaw sa'yo mo.
Lugaw ka na kayo. Bikaw ka na. Ay, wala ako na.
Yo, what's up mga kahusay? Sobrang anghang, napakasarap.
Makita siguro.
Tapos na tayong kumain. So ayan, may natira pa doon na kumakain. So tapos na kami. So let's go. Pumunta pa, papandawin pa namin yung iba pang lambat at uh, mamaya maya kunti ay uuwi na, uuwi na rin kami. So let's go mga kahusay, bye bye. Yo, what's up mga kahusay? Pauwi na tayo at uh, ayan. So may dala kami kaso oh, ilang piraso lang na tilapia. So ngayon, sub naman tayo, nakakain naman tayo. Ayan, pauwi na kami. Malapit na naman sa amin to. So hanggang dito na lang muna yung vlog namin mga kahusay for today. Uh, maraming maraming salamat sa mga viewers natin dyan. At uh, shout out sa inyo lahat. At mag-ingat kayo, kayo palagi dyan. So shout out darling, uh, mag-ingat ka palagi dyan sa Israel at na delikado pati ngayon dyan. Mag-ingat kayo lahat dyan, O F W na nasa Israel. Mag-ingat ng mabuti at alert lang kayo palagi. Ayun. Hanggang dito na lang. Bye-bye.